Yan. Daming order sa umaga guys. So alas 8 na. Ayan oh, puro maliliit yung order, $5, 8 kilometers. So pag ganyan, wag niyong kunin. Lugi tayo dyan. Yeah, busy ngayon eh. Yeah, so kaya lang maliliit yung mga order. So decline ko lang to. Pindutin ko lang yung X. Yan. So marami kanina, mga ilang orders ang natatanggap kong request. So pag ganyan, nag-ano kasi yung computer eh kung ituloy mo pa ba yung request. So no, ang sabi dito, stay offline or yes go online. So syempre naghanap tayo ng yes go online. Yan. Yan. Ayan, another request na naman guys. So ito naman $8.07. 7.4 kilometers. So $1 lang bayad. $1.20. Lugi ka nun kasi ganitong oras, traffic. Kaya madidelay yung ano mo. Gusto ko dito lang sa may area. So wala na. Pag ganyan, hinayaan mo lang kasi kusa ring mawawala yan. O ayan guys, meron na naman. Yeah, kaya lang tinan nyo, 2 orders, $6.51. Dito sana ang ano niyan, ang pupulutin ko sana dito, pipick upin ko. Ayan oh. Yung Tim Horton nila. Ba, renovate yata yung Tim Horton kasi nasa labas lang yung ano eh. Parang ginagawa sa loob, ginagay na lang sa truck. O ayan, nawala na ulit. Yan, ito pwede sana. Yan. Kasi $8.27, 3.4 kilometers. Ano lang. Yeah, malapit lang to. Kaya lang guys, eh tatawid pa ako doon sa may Eglinton. Mahirap mag-park dito. Yeah, so sa ganitong oras, meron nang nanguhuli. Eh, saan ka magpa-park ngayon? Anong gusto mo? Mahuli ka o wala na? So, ayan dito guys. Umagang-umaga yan. Yeah, alas 8. So, traffic talaga. Yan. Kaya, ang style ko, ayokong lumayo. Dito lang ako. Ayokong tumawid doon sa may isang, isang lane na yung Eglinton sinasabi ko. Maraming ano doon eh. Maraming nanguhuli sa umaga tsaka mahirap mag-park. So, nandito yung Tim Horton na. Yan. Ngayon ko lang nakita kasi mga ilang araw din ako wala dito. So, antay pa tayo ng mga order guys. Sigurado meron tayong makukuhang maayos-ayos na order. Yeah, so ngayon, eto, nakaano na ako, oh. Panglamig, pero hindi pa talaga to kasi papunta tayo ng apple na ngayon eh. Tingnan yung mga dahon, no. Kita nyo ba? Yan, yan. So pag December, na siguro may snow na yan. Hanggang January, February. Oh, meron tayong request ulit. Lalong hindi ko kukunin to. Ayan, oh. $7.
Almost 6 kilometers. Pag ikaw ay sunggab ka lang ng sunggab ng order, marami kang makukuha. Bibigyan ka at bibigyan. Busy-busy yan eh. Kaya lang, alalahanin mo rin yung traffic, tapos yung oras mo, tapos yung gas mo. Ganun lang, diskarte din eh. Yan. Sa umaga, ganun ang mga order dito guys. Mga Tim Hortons, Starbucks, What a Bagel, McDonald's. Yan, mamimili ka lang kung anong gusto mo. Yes guys, so ayan oh, yung mga puno. Nagpapalit na ng dahon yan. O hindi nagpapalit, matatanggal na yung mga dahon na yan. Yeah. So anyway, alam nyo sa umaga, mahilig ako magkape. So habang namimili tayo ng order, makabili muna ng kape guys. Yeah. So saan kaya yung orderan dito? Yan, medyo yan, oh, hindi na gumagalaw yung traffic. Tingnan nyo yan sa labas. Yan. So order tayo ng kape. Mobile pala dito. Oh, dito, pipila yata. Ah, ginagawa pala yung Tim Hortons dito. Ayan oh. So, yan, may construction. Dito, may order tayo ah. Oh, ganun din. Ayan oh. Nasa malayo-layo yung order. Ayoko dito. So, yan, decline ulit. Yeah. How are you, man?
I'm good, and you?
<laughs> I'm okay. So,
Are you picking up?
no, I just order coffee.
Oh.
But I'm doing Uber. And I pick up. You ordered?
Yeah, I hear the sound.
Yeah.
Yeah, I know.
It's too far. I don't want to pick up. <laughs>
Coffee every morning, whiskey every night. The room is lit with candles and a fire.
Hi.
Ano sa'yo, kuya?
Eh, kuha kong kape diha, be.
Small dark roast black?
Gayra kog $1 o ano.
Black.
Kumusta naman? Buntag?
Lisod.
Lisod ba? Kababayan ko to guys, Bisaya din. How are you?
No, pero te compró ayer la serie.
She's not.
Mano mang niya gawas na inyong kuan? Kapihan.
Ah, tungod sa construction.
Agi mo day. O, daghan salamat ha.
Sige, kuya.
Okay.
Hi. Hi. Yeah.
Busy na rin.
How you doing, man?
Ayun. Good, good, thanks. So, ayun. Marami rin, alam nyo, marami rin mga Pilipinong nagtatrabaho sa mga ganitong ano. Minsan McDonald's, Tim Hortons, yeah. Or Starbucks, yan. Yes guys, so eto, nakabili na ako ng kape. Ito yung paborito ko. Alam nyo, yung Tim Hortons tsaka Starbucks, yan yung mga paborito ng mga Canadian. Tsaka mga Pilipino, mga kababayan. Tsaka kahit ako nga eh. So pinaka-busy to sa umaga guys. Line up talaga, lalo na pagka ano, like 9 o'clock, kahit tanghali, talagang busy-busy.
Moments later.
Starbucks! May nakuha tayo. $7 to. Malapit lang. Yeah, Starbucks. Oh, sabi ko sa inyo, busy-busy rin to eh. Yung ano to, yung Tim Hortons doon, tinakbo ko lang ng wala pang 1 kilometer. So, okay din. Alright, sana tapos na to. Jeff. Morning! Uber pickup for Jeff. Jeff R.
Oh yeah, it's ready. Just
It's ready. Okay. That one?
thank you.
Thanks a lot. You're welcome. Thank you. Yan, ayos. Tapos na. Minsan kasi, pag busy-busy doon, mag-aantay ka pa. Pero ito, ready na. That's good. And sit. Saan kaya to? Confirm muna natin. Ayan. Slide. Complete pickup. Ayan.
Head to your drop-off at 250 Bowie Avenue.
Oh. Alam ko to eh. Parati ako nag-deliver. Ang lapit-lapit oh. 0.8 kilometers. 800 meters lang guys. So that's it.
Drop off on the right.
Yes, dito na tayo guys. So ang message ng customer, meet at door or please leave with the security entrance. Meet outside. Oh, magulo yung ano niya. Yung message. Yeah. So anyway. Morning. How are you? Nice outfit eh. So anyway, I have a question. I delivered to Jeff R. Jeff R, you know him? He said, meet outside, or he has two message. Please leave with security entrance near shipping.
Security звонок. Он.
I just press the button.
Okay.
Okay, thank you. So, sana dito na.
I did it when I got here half an hour.
Morning. Hi.
Good morning, sir. That's for me?
Oh, Jeff.
Yeah.
Ah, sa'yo po.
Thank you.
Okay. Thank you. So, doon pala. Oh, ganda ng mga outfit ngayon. Yeah. So, talagang ang disadvantages naman pag yung pili ka ng pili, mamaya end of the day wala ka nang makuha. So, kunting diferensya lang, pag yung okay na sa'yo, kunin mo na. Yeah, pag hindi naman malaki yung agwat ng bayad tsaka yung kilometers na dideliveran mo. Yeah, pero ngayon, Martes pa lang, eh, haba pa ng istorya hanggang Linggo. Yeah, so makaano lang ako, 600 to 700, that's good. Okay na sa akin yun kasi hindi naman talaga ako ngayon sagaran sa biyahe. So gaya kahapon, Nagbiyahe lang ako ng ilang trips eh. Siguro mga 4 trips lang oh, ito oh. Na-screenshot ko, may $20 yung bigay oh. $20, then sumunod $14, may $33. Yan. Yan, kita nyo ba? Anyway, i-ano ko naman, ipa-plus ko lang. Yan, yung mga red na yan, yung mga makikita mo sa earnings yan, yung mga biyahe mo. Makikita mo rin dito yung mga tip, saka yung paano sila magbayad yung Uber. Yeah, paano nila kinakaltas yung sa kanila din. Yeah, so hindi nila madadaya kasi nasa record lahat. Yan. So maganda rin mamimili ka. Pero pag sa gabi, yan, nandiyan mo makikita yung mga malalaking bayad. Malaking tip kasi yung mga order nila talagang kainan eh. Dinner eh. Yo, sa umaga, mga ganito lang, mga kape, $5, $7, may $10. Pag lunchtime, then mayroon na rin mga malalaking magbibigay niyan. Inter, oh, ito, may order na naman tayo eh. Nako. $7, 7.8. Tapos 8.1 kilometers mo ang tatakbuhin. Eh, kanina nga, mas maano dito eh, hindi ko kinuha eh. So anyway guys, see you my next vlog again, okay? Update ko lang kayo parati, okay? Salamat sa panonood. Bye for now.